Nandito na nga daw ba sa Pilipinas ang warrant of arrest from ICC kina VP Sara, Senator De La Rosa at Senator Bong Go? Ano nga ba ang katotohanan? Nandito na nga ba talaga ang ICC warrants nila? Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyung may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon at paglago natin sa totoong buhay. Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-Marisol Templo Talks, mga ka-Real Talk. Sa vlog na ito, sasagutin po natin ang mga katanungan at usapin tungkol sa international arrest warrants para kina Senator Bato dela Rosa, Vice President Sara Duterte at Senator Bong Go. Ano na ba ang pinakahuling balita at totoo ba yung mga lumilitaw at sabi-sabi sa social media? Pero bago yan, bago tayo magsimula, disclaimer muna po. Ang vlogging na ito ay para magbigay lamang ng linaw, hindi para manghusga o manira. Balanse po tayo. Facts muna bago ang lahat. Ano nga ba ang ICC warrant? Ang ICC or International Criminal Court ay malapit nang mag-issue ng arrest warrants dahil nga sa investigasyon sa drug war mula 2011 hanggang 2019. Ito yung mga panahong kabilang pa ang Pilipinas sa Rome Statute. At alam naman po natin na noong March 2025, unang na-issue ang warrant of arrest para kay ex-President Duterte na ngayon ay naaresto na at dinala na doon sa The Hague. Now, tungkol naman kay Senator Bato dela Rosa. Si Senator Ronald Bato dela Rosa, dating PNP chief, ay isa sa mga co-perpetrator sa drug war. Alam naman po natin lahat yan, ano? At ikinuwento niya at sinabi niya sa Senado na humiling siya o humihingi ng protection while nasa Senate floor siya para hindi maaresto. Alam nyo kasi, itong may immunity sila eh, na hindi sila pwedeng arestuhin habang nasa Senate hearing. Ang sabi niya, susuko raw siya kapag natapos ang Senate protection. Pero ayon sa balita, pinag-aaralan niya daw kung magtatago ba siya o magsusurrender. Malalaman natin yan kasi di ba yung mga pinagsasabi niya na sasamahan daw niya si FPRRD sa The Hague o bakit ngayon nagdadalawang isip siya. At tungkol naman kay VP Sara, alam naman po natin na siya mismo ay aminado na ang pangalan niya ay nandoon nga sa confidential list ng ICC na bilang possible co-perpetrator at inasahan niya siya mismo si VP Sara na matatanggap niya anytime yung warrant of arrest from ICC. So, inihintay niya, kumbaga, dalawa, may impeachment case siya and mayroon siyang arrest warrant na hinihintay from ICC. At nung nakaraang buwan nga, di ba, tumaas yung tension sa Senado dahil hindi nila, ipinabalik nila yung impeachment case, yung nabuo na at naisubmit ng Kongreso, at ito naman ay tinanggihan ng Kongreso. Pero nagkaroon na sila ng palitan ng sagutan at alam naman po natin na sa ayaw nila at sa gusto, matutuloy talaga ang pagdinig sa kaso ng impeachment ni VP Sara. Now, ang tungkol naman sa arrest warrant sa ICC, ito naman yung involvement niya sa di umano'y, ano po, involvement niya sa drug war at saka sa iba pang kaso na isinampa laban sa kanya. So malalaman po natin yan at aminado naman siya na nasa listahan siya ng mga aarestuhin. At any time, naghihintayan sila ng kanilang mga arrest warrants. No? And ito namang si Senator Bong Go, katulad din nila ni Bato, si Bong Go ay tinutukoy din na isa sa mga co-perpetrators dito sa ICC case. Ano po? Subalit hanggang sa ngayon, wala pa namang official na warrant of arrest mula sa ICC na naihatid sa kanya sa Pilipinas at wala pa siyang ginawa o pahayag tulad ng ginawa ni Bato noon, di ba? Nasabi niya, humihingi siya ng protection sa Senado at ayaw niyang paaresto at pinag-iisipan niya kung magtatago o magsusurrender. Ano? Paulit-ulit ako, ano? Kasi alam niyo po, kung may warrant, kailangan itong i-request mo na via Interpol sa PNP. Pero ngayon, wala pa namang ganitong request na naipapadala kay Bato, kay Sara, VP Sara or kay Senator Go. At titingnan din naman natin na sila bilang mga senador, si Senator Go at De La Rosa, na mayroon silang tinatawag na senatorial immunity na hindi sila pwedeng arestuhin habang nasa hearing o mayroon silang session. Pero syempre, ito ay pansamantalang protection lamang or immunity kasi pagtapos ng session, syempre, lalabas sila ng session hall o di doon pwede na silang serve ng warrant of arrest. Mga mahal kong mga manunood, mga kapatid sa pananampalataya, no, bilang mga Kristiyano, bilang mga naniniwala sa kabutihan, bilang mga naniniwala sa hustisya at katotohanan, Bilang mga anak ng Diyos, kahit nagkakasala pero anak ng Diyos, ano po, mahalagang maglagay tayo ng balanseng pananaw. Hindi tayo nangangampanya, ngunit tayo humahanga sa proseso ng hustisya. Pagkat dapat talagang manaig ang hustisya. Kung ano yung tama at ano ang totoo, siya ang dapat na lumabas at manaig. Sa Psalm 37 verse 5, sabi dito, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong landas. Nabibigyang diin dito ang pag-asa habang may dalang legal na hamon. Ano po? Sa Mateo 7:20 rin, sinasabi dito na makikilala ninyo sila sa kanilang bunga. At mahalaga ring tingnan ang kilos at pagpapasya ng bawat isa para ating malaman at ating mapagdesisyonan at hindi tayo basta humusga. Titingnan natin kasi sa bunga nakikita ang bawat tao. Ang lahat ng tao ay makikilala sa kanyang bunga, hindi sa salita kundi kung ano ang resulta ng mga sinasabi niya o pagpapatotoo sa sarili niya. So, napaka-importante po na ating titingnan ang bunga ng bawat tao, lalo na yung mga nasasakdal na mga high-ranking officials. So mga ka-Marisol, ka-Real Talk, ito po ang bagong info sa warrants tungkol kina Bato, VP Sara at kay Bong Go. Sana'y malinaw ang usaping ito at mahalagang balansehin natin ang pagtingin at factual lamang at may respeto pa rin. Kayo po, anong opinion nyo? Mag-comment kayo ng mahinahon kasi ayaw natin ng away, ano, ayaw natin ng may kahalong hindi maganda. Dapat lahat ng comment ay may paggalang. At kung gusto nyo ng mga vlogs na katulad nito na may pinag-iisipang balita, may faith perspective, palike naman po at i-share nyo na rin. At huwag kalimutang mag-subscribe syempre dun sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Ano po? And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Ako po si Marisol, ang inyong ka-Real Talk. Hanggang sa susunod na Real Talk vlog natin. God bless you. See you in my next vlog. Thank you, thank you for watching. Bye for now.